Gusto mong yumaman, kailangan mong palibutan yung sarili mo ng mga tao na kinikita kung magkano yung gusto mong kitain. Let me explain. Dati, ang mga kasama ko, nung employee pa ako, halos pare-parehas lang kami ng kinikita. fifteen thousand per month, twenty thousand per month, and then I become financial advisor. So ngayon, nakita ko kung paano ba kumita ng one hundred thousand. Ngayon, alam ko yung nasa isip mo, paano ba talaga kumita ng one hundred thousand? At ito yung isa sa sekreto. The secret of earning one hundred thousand is through sales. Marami akong nakikita na mga financial advisor, mga real estate agent, at mga nagbebenta ng mga sasakyan na kumikita ng one hundred thousand per month. Ngayon, ang common denominator nila is marunong silang magbenta or nasa sales sila. Now, kung gusto mong kumita ng million per month, kailangan mong matutunan kung paano ba talaga magkaroon ng totoong business. Now, alam ko nasa isip mo, ang goal natin is kumita ng milyon para masabi mong mayaman ka. Now, paano ka ba kikita ng milyon? Kung ang first step natin is matuto ng sales and marketing, the way for you para kumita ng milyon is for you to learn how to do business. And when we talk about business, hindi lang to about sales, marketing. Kailangan mo rin matuto ng management and leadership. Because for you to earn millions, hindi mo siya kayang gawin ng ikaw lang mag-isa. Kailangan mo mag-hire ng mga tamang tao. Again, I repeat, mga tamang tao na makakatulong sa'yo para palaguin yung business mo. So, kung gusto mo matutunan kung paano mo papalago yung business mo, just follow me for more tips like this.